Hi mga ka-YouTube or mga ka-Reels. Ito po ang negosyo or libangan ni Madam or ni Buddy, ang pagtitinda everyday ng puto or bulanghoy, guys. So, ito yung paborito ng lahat, alam ko. So, yan, nagbibilang na siya kasi may order po ito. Inaangkat po ito. Tapos, yan, ina-arrange na niya. Bumili nga ako ng isa pang almusal ko. So yummy, guys, oh. Yeah. Tama lang, hindi ganong matamis, hindi siya maniyog. Pag matikman nyo to, guys, lami kaayo. Ito yung aming libangan, pambili man lang ng bigas or pang-ulam araw-araw. Dito kami kumukuha ng pang-ulam, guys, pangbigas. Yan, ito po yung puto bulanghoy ni Madam Buddy. Dito sa amin. Kung sinong gustong mag-order, order lang sa amin. Ijawat pa lang pangbugas, panud-an. Ito po ang puto bulanghoy na gawa ni Buddy. Yan. Ready na for pick up.